Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Mga kapuso, nandito nga po tayo sa motorcycle.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Sinagot ng magkakapatid na Duterte ang komento ng gobyerno sa mga petisyon nila sa Korte Suprema na maiharap sa kanilang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May unang balita si Salima Refran.
Giit ng magkakapatid na Paolo, Baste at Kitty Duterte, hindi moot kundi may saysay pa ang hiling nila sa Korte Suprema na utusan ng gobyernong pabalikin at iharap sa kanilang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sagot nila yan sa komento ng pamahalaan sa petisyon nilang Writ of Habeas Corpus sa Korte. Sa tugong yan, iginiit nilang walang hurisdiksyon sa Pilipinas ang I C C. Ginamit nila ang taliwas na opinyon ng dalawang hukom ng I C C Appeals Chamber nang ibasura ng I C C ang apela noon ng Pilipinas na itigil na ang investigasyon ng I C C sa nangyari noong drug war. Sabi kasi ng dalawang hukom, kailangang may kasunduan sa panahong iginigiit ng I C C na may hurisdiksyon ito. Pero mas nanaig ang ibang hukom ng I C C kaya ang pinal nilang desisyon noon ay may hurisdiksyon sila sa dinidinig na reklamo. Giit ng mga Duterte, kumalas na sa Rome Statute ang Pilipinas nang arestuhin ang dating Pangulo. Binanggit din ang pagtanggi ng Office of the Solicitor General na ipagtanggol ang gobyerno sa nasabing mga petisyon na indikasyon anila na naniniwala ang Solgen na iligal ang pag-aresto. Nalabag rin ayon sa mga Duterte ang mga karapatan ng kanilang ama na iniatas ng konstitusyon. Gayon din ang nasa Section fifty-nine ng Rome Statute na nagsabing kailangang iharap sa isang competent judicial authority ang inaresto. Pero ang nakalagay umano na petsa at judicial authority kung saan iniharap si Duterte sa kanyang I C C transfer form ay do not know. Inilakip nila ang form sa tugon nila sa korte. Binanggit din ang sinabi sa Justice Budget Hearing sa Senado ni Justice Secretary Boying Remulla na kung idadaan sa Interpol ang arrest warrant ay kailangang idaan din ito sa korte. Kabilang din sa pinunto nila ay pagbase ng pag-aresto sa diffusion imbes na Interpol Red Notice, kaya hindi umano formal at hindi kailangang sundin. Ni hindi umano ito galing sa Interpol kundi sa legal branch lang ng I C C. Giit ng mga Duterte, isa itong politikal na pagsuko ng isang Pilipino sa isang banyagang korte, kaya iligal, depektibo at labag sa konstitusyon. Lahat yan handa namang sagutin ng Justice Department sa Korte Suprema kung kailangan pa. Sa ngayon, sabi ni Remulla,
I think that uh, we were able to give the legal basis for everything that happened uh, on March eleventh. And uh, I stand by everything that we did.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
May iba't ibang kondisyon na pagbabasihan ang International Criminal Court para payagan ang hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity. Ang patuloy na pagkwestiyon ng kampo ni Duterte sa paraan ng pag-aresto sa dating Pangulo, idulog na lang daw sa korte. Yan at iba pang natalakay sa exclusive interview ng G M A Integrated News sa I C C. Sa unang balita live, nakasama natin si Mariz Umali mula sa The Hague, Netherlands. Maris!
Higan pasado alas dose na nga ng hating gabi ngayon dito sa The Hague, Netherlands. At kumalas man na tayo sa Rome Statute, nanindigan ang International Criminal Court na may jurisdiction pa rin sila sa mga krimeng nangyari sa ating bansa noong kabilang pa tayo sa I C C.
Sit nurse itong ito, let's say ito ang background, hindi doon sa
Iba-iba ang opinyon ng mga eksperto kung tama nga bang isinuko sa International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity na kanyang kinakaharap dito. Sa aking eksklusibong panayam sa International Criminal Court, giit ni I C C spokesperson Doctor Fadi El Abdallah na mayroon silang jurisdiksyon sa mga krimeng nangyari noong miyembro pa tayo ng I C C.
So the courts uh, has, the court's jurisprudence has already indicated that the I C C retains jurisdiction even after the withdrawal of a state, but only for the crimes that are allegedly were committed during the period when the state was a state party mm-hmm. to the I C C Rome Statute. Mm-hmm. A withdrawal does not affect these uh, obligations and this jurisdiction of the I C C. It only affects the future.
Kung may question man daw sa paraan ng pag-aresto ay maaari naman daw itong idulog ng depensa sa korte.
I can simply say if there is any challenge to the lawfulness and legality of the arrest, it can be submitted to the judges, and then the judges will decide on that.
Bawat suspect ay maaaring magpetisyon sa I C C para sa interim release, pero may mga kondisyon daw na dapat matupad para ipagkaloob ito kung sakali ng korte.
As a matter of general principle, there is, uh, all these uh, conditions and questions need to be discussed before the judges. The technical measures and conditions have to be decided on a case-by-case basis by the judges and have to be accepted by a certain state for it to be, uh, ordered by the judges.
Nangyari na raw sa nakaraang mga kaso na pinagkalooban ng interim release ang inaakusahan, pero depende raw ito sa sitwasyon at sa mga hukom. Nagpapasalamat naman ang I C C sa Pilipinas dahil pinatunayan nitong umiiral ang International Accountability Mechanism sa bansa nang tumugon ito sa diffusion request ng I C C. Isinantabi naman ng I C C ang ginawang pag-spam o pagtutroll umano maging sa judges page ng I C C. We understand that you want to remain focused in your work, but even the spamming of the I C C judges' pages does not alarm you at all.
We are all focused on only one thing, which is delivering justice in the best conditions for the victims and to ensure that truth is revealed about the guilt or innocence of any person who is accused.
Higan, gaya ng nabanggit natin, may mga pagkakataong uh, na pagkalooban na ng interim release yung ilang inaakusahan sa nakaraan, ano, pero hindi raw nangangahulugan na kapag nabigyan ka ng interim release ay posible ka ng ma-acquit kalaunan. So depende pa rin daw ito sa mga ebidensyang ilalatag ng prosekusyon at ng depensa at sa mga hukom na uh, magja-judge, ano, sa naturang kaso. Higan?
Maraming salamat, Mariz Umali, live mula sa The Hague, Netherlands. Hiniling ng House Impeachment Prosecution Panel sa Senado na maglabas ito ng summon para pasagutin si Vice President Sara Duterte sa Articles of Impeachment laban sa kanya. Batay sa Rules of Procedure on Impeachment Trial noong twenty eleven, dapat silbihan ng writ of summons ang isang opisyal na na-impeach at dapat din niyang sagutin ang mga akusasyon sa loob ng sampung araw. Noong February five nang ma-impeach ang, ng Kamara si Vice President Duterte at kabilang sa Articles of Impeachment laban sa kanya ang pagbabanta umano niya kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Pati na rin ang issue sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education nung siya pa ang kalihim nito. Wala pang bagong pahayag ang bise pero dati nang iginiit na ang anyay pagbabanta ay kung ipapapatay raw siya. Dati na niyang sinabi na walang naging mali sa paggamit ng confidential funds. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, ire-refer niya ang pleading sa Senate legal team para mapag-usapan. Nilinaw ng House Prosecution Panel na hindi nila pinipressure ang Senado pero ayaw rin nila na maakusahang lumalabag sa konstitusyon.
We are of the opinion that legally sound naman po yung aming motion. However, we do understand that uh, the good uh, Senate President might have a differing opinion, and thus we would understand the reason for them to refer to their legal team. But uh, we remain confident that uh, our submission is in line with our legal theory po.
Si Benhur Abalos nangakong tututukan ang pondong pangkalusugan. Siguradong trabaho para sa K twelve graduates ang itinutulak ni Bam Aquino. Si Senator Pia Cayetano hinikayat ang mga estudyante na paghanda ng kanilang career. Si Angelo de Alban sinuyod ang palengke at bus terminal ng Valencia City, Bukidnon. Dagdag benepisyo naman para sa mga senior citizen ang idiniin ni Senator Bong Go. Si Senator Lito Lapid idiniin ang pagpapaigting ng seguridad sa mga tourist spot. Mababang singil sa kuryente ang isa sa nais tutukan ni Rodante Marcoleta. Pagpapabuti sa lagay ng edukasyon sa B A R M M ang inilatag ni Manny Pacquiao. Nag-courtesy call si Kiko Pangilinan sa alkalde ng Malolos, Bulacan. Si Ariel Querubin binisita ang ilang pamilyang apektado ng sunog sa Quezon City. Ang kinatawan ni Apollo Quiboloy sinabing peace and order ang kanyang nais tutukan. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Nakauwi na rin sa Pilipinas ang ikalawang batch ng mga Pilipino na biktima umano ng human trafficking sa Myanmar. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Igan, alas sais ng umaga nang uh, lumapag dito sa N A I A Terminal one, itong eroplano na lulan ang one hundred seventy-six na mga Pilipino natin. Second batch yan na galing sa Myanmar via Thailand. Sila yung mga na-repatriate ng pamahalaan mula sa mga scam hub nga doon sa bansang Myanmar. At uh, pagbaba pa lang dito sa paliparan ay agad ng uh, hiniwalay itong ilang mga merong mga medical cases dahil meron ilan sa kanila na buntis. At uh, nagsagawa rin ng press conference ang uh, Interagency Council on Trafficking, uh, kabilang dyan ang uh, D S W D, Department of Migrant Workers, uh, D F A, pati ang Department of Justice. Uh, ayon sa Bureau of Immigration, nag- nagkaroon sila ng show cause order sa pito nilang employee na iniimbestigahan nila dahil sa connection umano sa pagpapafacilitate nitong mga illegal exit sa mga backdoor ng Pilipinas. Uh, bukod sa show cause order ay may preventive suspension daw itong uh, pitong empleyado na ito. Hamon daw para sa B I na bantayan ng mga backdoor exits daw na lalo't isa raw tayong uh, kapuluan, pero ito daw ay mahigpit nilang tinututukan at binabantayan sa ngayon. Ang uh, D O H naman ay nagsasagawa ng uh, medical assessment nga dito sa one hundred seventy-six na umuwi. Ayon naman sa D O J, hindi paparusahan itong mga umuwing mga Pilipino kahit na sangkot sila sa mga scam hubs sa ibang bansa o kaya overstaying yung kanilang mga immigration documents dahil bahagi raw ito ng non-punishment principle na bahagi ng kanilang arrangement doon sa ibang bansa dahil ang uh, kanilang hab- habol ay mahanap yung mga recruiter at yung uh, mismong uh, hinihinalang sindikato sa likod nitong mga scam hub na ito. Makakatanggap din ng uh, package ang mga nakauwing Pilipino mula sa Department of Migrant Workers pati sa D S W D. Kasama na rin dyan ang psychosocial help, lalo na at uh, marami sa kanila nakaranas ng pagmamalupit, Uh, kapag hindi raw nami-meet ang kanilang quota, yung iba daw binibilad sa araw. May nakausap lang tayo kanina, nag-push up daw ng mahigit uh, limampu kahit uh, uh, elderly na babae kapag hindi na-meet yung quota. Literal na scamming daw talaga yung pinapagawa sa kanila, hahanap ng mga vulnerable targets sa social media at uh, hihikayatin na mag, uh, mag-invest ng pera, kukunin ng tiwala. At paalala ng uh, pamahalaan, huwag uh, magpaloko, huwag mahikayat dito sa mga too good to be true na mga alok sa social media ng uh, trabaho. Tulad ng isa na nakausap, ang inalok sa, sa kanyang uh, sweldo ay thirty-five thousand pesos pero less lang doon na naipapadala niya, binibigay sa kanya ten thousand pesos or, or less daw. So ito, uh, again, paalala, iwasan yung ganitong mga social media na mga panghihikayat sa mga ganitong scam hub. Ito ang unang balita mula rito sa N A I A Terminal one, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Isang Philippine passport sa mga best designed na pasaporte sa buong mundo. Pinuri ng Contemporary Culture and Lifestyle Company na Hypebeast ang aesthetic ng Philippine passport. Highlight daw ng passport ng Pilipinas ang disenyo ng flip cover nito kung saan featured ang Philippine Eagle. Bukod sa Pilipinas, kabilang din sa most aesthetic ang passports ay Norway, Canada, Hong Kong, Japan, Finland, New Zealand, Hungary at Belgium.
Ganda ng passport natin.
True, nakaka-proud.
Oo nga. Na-miss ko nang hawakan ng passport ko eh.
Uy, parang kailan lang ah.
Malapit! Ito na, ito na, ito na.
Holy Week, Holy Week.
Hindi, uy, saan ka pupunta?
<laughs>
Mga kapuso, heads up, K-drama enthusiast, bibisita sa Pilipinas for the very first time, si South Korean A-list actor, Song Joong-ki. Oh my God, ang gwapo niya! Para yan sa kanyang fan meet na gaganapin sa Pasay sa May. Minahal ng Filipino audience si Song Joong-ki dahil sa kanyang outstanding performances sa series na Vincenzo, Reborn Rich at Descendants of the Sun na ginawa ng Philippine adaptation ng Kapuso Network. At na-meet siya ni Shaira.
Yes. Aha.
Swerte? Ay?
Ito, nako, ito yung pinakaswerte sa lahat.
Oh.
Another dance cover ni Filipina content creator Niana Guerrero ang napansin ni B T S member J-Hope. My gosh, swagger vibes ang hatid ni Niana sa latest single ni Hobi na Mona Lisa. Tila na-impress naman ang K-pop idol na napakomment pa ng wow at fire emojis. Meron na yang over three million views sa Instagram.
Di ba meron isang taga B T S na fina-follow siya?
Si Jungkook!
Si J-Hope, ma? Si Jungkook?
Si Jungkook!
Kasi actually, pag nakita mo si Niana sumayaw, mai-impress ka talaga sa kanya.
Diba? Si Lisa, naka-collab din ang sayaw.
Yes, kasi magaling talaga si Niana sumayaw.
Niana, ikaw na.
Uh, mga Pilipino are very proud of her, di ba?
True.
What a great dancer.
Mm-mm.
Anyway, bumuhos po ang emosyon sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition matapos ma-reveal nitong weekend ang first set of nominees na nanganganib ma-evict sa bahay ni Kuya.
Sobrang dami ko pang kailangan patunayan. Ang dami ko pang kailangan kainin na bigas. Para lang ma-appreciate, ma-acknowledge lahat ng ginagawa ko.
Nag, nag-i-initiate pa ako kasi pwede din talagang mag-step, ma- manahimik na lang ako pero <sighs> minsan hindi ko po kin- nakakayang tiisin eh. Gusto ko lang po maging efficient kasi siguro yung task, nakikita ko siya as trabaho and hindi naman to para sa akin eh.
Hindi po talaga ako ma-open na tao. Kadalasan po kasi, laging pumapasok po sa utak ko, ayoko maging burden sa ibang tao. Parang iniisip ko po lagi na kaya ko naman i-deal mag-isa. Gagawin ko po yun sa sarili ko.
Naging emosyonal ang mga Kapuso housemates sa sina Ashley, Michael at Will sa confession matapos manominate ang kanilang mga duo. Kunento nila ang uh, ilang pinagdaanan sa outside world. Nakinig naman si Kuya at binigyan sila ng mga payo. Mga kapuso at kapamilya, may power to save kung sinong duo ang gusto niyong iligtas at manatili pa sa bahay ni Kuya.
Samantalang time out muna sa tensyon sa bahay ni Kuya dahil sa Pinoy Big Boys! Uy, task yan ng male housemates. Kailangan nilang magsilbi at magbigay ng entertainment. At mukhang happy naman ang housemates at house guest na si Gabbi Garcia sa hatid na saya at kilig ng Pinoy Big Boys. Sa huli, may pangmalakasang production number ang Pinoy Big Boys. Kaya naman, subaybayan ang journey ng housemates dito sa G M A ten P M tuwing weeknights at six fifteen P M naman sa weekend.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.